Si Empress Myeongseong o Queen Min, ay asawa ni Haring Gojong, na ikadalawamput-anim na pinuno ng Joseon Dynasty. Siya rin ang kinikilalang huling reyna ng Korea, at ang kanyang pagkamatay ay tinuturing na isa sa pinakagrabe, at hindi malilimutang yugto sa kasaysayan. Si Min Jae-yong ay ipinanganak noong November seventeen, eighteen fifty-one sa Gyeonggi Province, at nagmula sa aristokratikong angkan, na kalaunan ay nawala din sa kapangyarihan. Ang kanyang ama ay si Min Chirok, na isang dating punong ministro ng Joseon Kingdom. Habang ang kanyang ina naman ay si Lady Hanchang, na mula sa angkan ng Yi. Si Jae-yong ay dumaan din sa matinding pagsubok, nang maulila noong siya ay walong taong gulang pa lamang. Gayunpaman, siya ay lumaking matalino at matapang. Dahil na rin sa rekomendasyon ng ina ni Gojong, at sa pagsang-ayon ng ama at regent na si Daewongun, siya ay nahirang bilang susunod na reyna. Sinadya ni Daewongun na pumili ng babaeng mula sa mahinang angkan, upang hindi makapanghimasok ang pamilya nito sa mga usapin sa politika. Ito rin ay para patuloy na maimpluwensyahan ang buhay ng anak na si Haring Gojong, na kilalang sunod-sunuran sa ama. Si Queen Min ay labing-anim na taong gulang lamang, habang labinlimang taong gulang naman si King Gojong, nang sila ay ikasal noong March twenty, eighteen sixty-six, sa Changdeok Palace. Ang reyna ay hindi mahilig sa magarbong salo-salo, at sa halip, ginugol niya ang kanyang oras sa pag-aaral. Si Queen Min ay tinuligsa din si Daewongun dahil sa pagkalugmok ng bansa, dala na rin ng malupit na mga polisiya nito. Kaya hindi nagtagal ay napagtanto rin ni Daewongun na nagkamali siya ng pagpili sa reyna. Limang taon matapos ikasal, si Queen Min ay nagsilang ng anak na lalaki, ngunit namatay rin ang bata pagkalipas lamang ng tatlong araw. Ang reyna ay sinisi si Daewongun sa pagkamatay ng sanggol, na di umano ay nilason nito. Mula noon, nangako siyang ipaghihiganti ang pagkamatay ng anak. Inihayag ni Daewongun na walang kakayahan si Queen Min na magsilang ng malusog na anak na lalaki. Kaya hinikayat niyang magkaroon ng royal consort si King Gojong, na di naglaon ay nanganak ng prinsipe. Ang kawalan ng tagapagmana ay lubos na pinag-alala ni Queen Min, kaya siya ay makailang beses ding nagdalang tao at nagsilang, ngunit namatay din agad ang mga anak.
Lumipas ang panahon, at siya rin ay biniyayaan ng sanggol na lalaki. Ngunit, ang Crown Prince ay naging sakitin, kaya kumonsulta ang reyna ng shaman upang mapagaling ito. Si Queen Min ay lumikha ng isang malakas na partido laban kay Daewongun, at niluklok ang kanyang mga kamag-anak sa matataas na posisyon sa palasyo. Hinirang niya rin ang Confucian scholar na si Cho Ik-hyun, na idineklara na ang dalawamput dalawang taong gulang na si Haring Gojong ang dapat mamuno sa bansa, sa halip na ang ama. Kaya noong November five, eighteen seventy-three, opisyal nang namuno si Haring Gojong at napatalsik sa pwesto si Daewongun. Matapos nito ay pinalayas naman ni Queen Min ang royal concubine at ang anak nito sa palasyo at tinanggal din ang titulo. Hindi nagtagal ay namatay ang bata, at pinaghinala ang may kinalaman ang reyna dito. Nagtagumpay si Queen Min sa kanyang mga plano, at naging makapangyarihan sa loob ng halos dalawampung taon. Gayunpaman, nagkaroon din ng tensyon ang relasyon ng Joseon sa Japan, at dala na rin ng pangamba sa malakas na hukbo nito. Nilagdaan ng Korea ang Ganghwa Treaty noong ikalabinlima ng Pebrero taong eighteen seventy-six, na sumasang-ayon sa pagbubukas ng mga daungan sa mga Hapon. Pagbibigay ng espesyal na kondisyon sa pakikipagkalakalan. Pati na ang pagkakaroon ng extraterritorial rights ng Japanese citizens sa Joseon. Kasabay nito, isinulong naman ni Queen Min at King Gojong ang paggawa ng kuryente, at mga bagay na may kaugnayan sa militar. Pero ang modernisasyon ng militar ay hindi nagustuhan ng oposisyon, na humantong sa insureksyon noong eighteen eighty-two. Ang mga dating miyembro ng militar ay humingi ng suporta kay Daewongun upang patalsikin sina King Gojong at Queen Min. Bagamat naging madugo, nakatakas sina Min at Gojong na nagtago sa ligtas na lugar. Humingi sila ng tulong sa China, kung saan ipinatigil ng mga tropang Chino ang rebelyon, at ibinalik ang hari at reyna sa palasyo. Sinamantala ng Japan ang sitwasyon, at pinilit si Haring Gojong na pumirma sa isang kasunduan noong August ten, eighteen eighty-two, ang Japan-Korea Treaty, na nagpapahintulot sa paglalagay ng mga tropang Hapones, at pagbabayad sa idinulot na pinsala ng rebelyon. Noong eighteen eighty-five, nilagdaan naman ng China at Japan ang Li-Ito Agreement sa Tianjin, na sumasang-ayon na bigyan ng kaalaman ang isa't isa, tungkol sa mga planong hakbang sa Joseon. Sa kabila ng kasunduan, sumiklab pa rin ang away sa pagitan ng China at Hapon, na humantong sa giyera at ikinatalo ng China.
Dahil dito, nagsimula na ang pagkontrol ng Japan sa Joseon, na lubos na ikinabahala ng reyna. Sa kabila ng kaguluhan, sina Queen Min at King Gojong ay sinuportahan ang pagbuo ng progresibong reforma, pati na ang pagtanggap sa mga Kristiyanong misyonaryo mula sa Estados Unidos at Europa. Dahil sa kagustuhang ibalik ang kalayaan, ang reyna ay humingi ng tulong sa Russia, na lubos namang ikinagalit ng Japan, at kinuha ang suporta ng mortal nitong kaaway at biyenan na si Daewongun. Nagwakas ang buhay ni Queen Min, sa malupit at malungkot na paraan na tinawag na Yulmi Incident, at pinamunuan ng ambasador ng Japan sa Joseon na si Miura Goro. Madaling araw ng October eight, eighteen ninety-five, nang salakayin ng mga Hapon ang Gyeongbokgung Palace, kung saan sinubukang manlaban ng hari ngunit napasakamay din, at ikinulong sa kanyang silid. Sunod naman nilang nilusob ang silid tulugan ng reyna, kung saan isa-isang pinatay ng mga asasin ang mga tagapaglingkod nito. Si Queen Min ay nadakip din at walang awang pinaslang gamit ang samurai sword. Ang karumal-dumal na krimen ay nagtapos sa pagsunog ng mga Hapones sa mga labi ng reyna sa labas ng palasyo. Noong October thirteen, eighteen ninety-seven, nabawi ni Haring Gojong ang kanyang trono sa tulong ng Russia, at itinatag ang imperyo ng Korea. Kinilala siya bilang Emperor Gwangmu, at kasabay nito ay ang pagpapalit din ng titulo ng namayapang si Queen Min, bilang Empress Myeongseong. Sa mga sumunod na taon, tinalo ng Japan ang Russia sa Russo-Japanese War, na nagsimula noong nineteen oh four hanggang nineteen oh five. Tuluyang nasakop ng mga Hapones ang Korean Peninsula noong nineteen ten, at naging simbolo ng pagtatapos ng Joseon Dynasty. Ang Korea ay nanatili sa ilalim ng kapangyarihan ng Japan, hanggang sa pagkatalo ng mga Hapon sa ikalawang digmaang pandaigdig.